Ako si Joylene Marcelo, 35 years old. Nagtatrabaho sa Sipat, sa Unihome Assembler.
Ako si Loida C. Lasso, 39 years old, may tatlong anak, nakatira sa Tabang Plaridel. Housewife lang, nagpapaligo ako sa nanay ko kanina kaya wala ako dito.
Ako si Leoncio Nolasco Crisostomo, 66 na po.
Ako si Teresita Santos Leonardo.
Ilang taon na po?
Ilan taon na ba ako, Abel, ngayon? 76.
Ako po si Gina Alejo, 59 years old. May alaga po ako, senior, yung biyanan ko. Naman stroke po siya tapos nung nakaraang linggo, siguro 2 weeks na, eh nagagabay siya sa labas na ano yung paa niya, nadulas siya ngayon, nabali yung balikat niya, ano na semento. Hindi siya makabangon mag-isa, hindi siya makahiga. Kaya ako po lahat nag-aalaga. Asawa ko po nagtatricycle. Minsan may kita, minsan wala. Ganun po.
Ano po yung mga pagsubok po na nararanasan niyo sa araw-araw?
Yung pag-asikaso kay nanay kasi hindi na siya nakakaligo mag-isa. Tapos mga anak ko, tanghali na pagkaluto ko, pupunta ako sa kanya, magpapaligo. Tapos dadala ko ng pagkain. Pagkadala ko ng pagkain, susundo ako sa isang estudyante ko. Ganon ako araw-araw.
Eh yun nga, yung pagkalalo pag nagkasakit, eh, nakukuha mangutang pagka alam pambili. So, ano, sa pagkain din, ganun. Hindi pasado ka sa ulam, kanin.
Eh, siyempre sa araw-araw po, eh, siyempre inilidip namin yung araw-araw na panggastos, yung mga ano, pangangailangan sa araw-araw. Lalo po pag pumapasok ng trabaho.
Kasi ako po'y naglilinis ng aso namin noon. Eh, pinipigilan na ako nito. Sabi niya, eh, malaki yan. Baka mamaya hindi mo na kayanin. Eh, siyempre, araw-araw naman, eh, yun ang gawain ko. May narinig na siguro mga ingit ng kuwagi, mga tuta. Nagtatakbo. Eh, natangay ako, nakalakad pa ako, papauwi rito eh. Mismo sa binti ko pumalipit. Narinig ko na lang na talagang napakasakit na manhid na ng usto yung Yung balakang ko. Yung pala, eh, nabali na yung buto ko sa balakang.
Minsan sa umaga, pinapanalangin ko kumita yung asawa ko para makaraos kami sa maghapon. May awa po Diyos, wala naman nagkakasakit sa pamilya ko. Yung biyanan ko lang po, ano namin. Nakakayanan ko naman po. Siyempre, kakayanin ko pa. Wala namang ibang mag-aalaga sa kanya.
Saan po kayo humuhugot ng lakas po para po malampasan po yung mga pagsubok na yun?
Kay God, number one. Saka, syempre sa asawa ko po. Magulang ko, nanay at tatay.
Una na kay Lord. Tapos yung, ika nga, nag-exercise pa rin.
Pati ang mga anak ko, mga apo ko, mahal na mahal ko yung mga yun. Kaya ginagawa naman nila lahat ng paraan para kahit paano maging maayos yung pakiramdam ko. Tapos salamat sa Diyos, ito lang nangyari sa akin.
Sa gabi po, bago ako matulog, nagdadasal, umaga. Ganun lang po, araw-araw. Pag Sabado at ano, magsisimba po ako doon sa may court.
Yung ano, makita kong maayos lahat. Mga anak ko, magulang ko, ay para makakaraos araw-araw. Okay na ako dun.
Ano po yung sa tingin niyo po na makakapagpangiti sa inyo ngayong Pasko?
Eh, yung okay lang, maging masaya kami lahat. Ayos na sa akin yun. Magkaroon lang sila na maibili ko ng kahit simpleng bagay. Yung mabili sila ng pangailangan nila. May konting handa kami, okay na ako. Simple lang gusto kong buhay.
Ang kamukha niya, kung may mga ayuda, lalo na smile.
Yung ma-operahan na ako, nagpapaudlot-udlot na yung ospital.
Siguro po eh, para po sa akin eh, ano, yung magkaroon siguro kami ng sariling negosyo para po kahit paano, siguro isa na lang sa amin maghahanap buhay, kasi isa mag-aasikaso sa negosyo.
Siyempre po, kahit naman sino tanungin, siyempre kailangan namin pinansyal, saka buhay na hindi kami magkakasakit na makaraos kami araw-araw. Ayun lang po. Hindi naman ako naghahangad ng sobra-sobra. Basta yung sapat lang para pag-isip ko wala akong problema. May kakainin kami, may babaon yung anak ko, ganun lang po.
Upang makapagbigay ng ngiti sa ating mga kababayan, ay may munting regalo ang Smiles.
Maraming salamat po sa pagpunta nyo dito. Napili nyo po kaming bigyan ng tulong. Maraming maraming salamat po.
Maraming salamat po sa Smile at napakalaking tulong po.
Maraming salamat po sa binigay niyo sa amin.
Unang-una, yung lubos na pasasalamat sa inyong lahat, pinag-ukulan niyo ako ng pansin dito na kahit na hindi niyo ako nakikita sa labas, sa labasan, na ako'y pinuntahan ninyo. Maraming maraming salamat.
Sobrang pasasalamat ko po at ngayong umaga nabigyan ako ng biyaya. God bless po sa inyo lahat. Maraming maraming salamat.